Luluto tayo guys ng alukbate. Oh. Dami. Oh. Tayo tayo na ako ngayon sa ating bakod. Yung huhugasan. Mga gigisa. So tayo sa alukbate ngayon guys. Dami oh. Sarap nito. Ito ang masustansiyang ulam, alukbate. Tanggalin natin yung luma. Yes. At tayo magigisa ng bawang sibuyas. Simulan natin panyero ating pagigisa. Tayo ng mantika. Ang balat na ito. Gigisahin natin lang yan guys at wala naman tayo pang asin. Durog-durog ng kaunti ang bawang para mas lumasa ating sibuyas. Meron tayo ilang piraso guys tinapa. Oh. Lagyan natin ang tinapa. Ang mahal ng tinapa ngayon. Tinanggalan natin ang tinik sa gitna. Hmm. That's it. Saka natin lalagyan ng bagoong. Yun. Siya na yun. Wala na. Oh, bango. Wala ba iba yan?
So lalagay natin na panyero itong ating alokbate. Oh. Dami. Lutuin natin lahat yan. Nakaraan kasi laging bitin ngayon. Palagay ko pag nabitin pa rin, ewan ko na lang. Dami oh. Bibiling ulam yan sa bakuran. Alokbate. Kaya natin ngayon. Lagyan ng konting sabaw. Kaya natin guys, tatakpan. Ating pakukuluan. Yun, lagyan natin guys ng magic. Naman lang sahog. Yan na lang sahog natin, magic sarap. Baka sakaling sumarap. Ayan, makulo na siya. Bango. Amoy agad yung tinapa niya. Pero kung meron bunga ng bayabas yan, mas masarap. Lala tayo mabili ng bunga ng bayabas eh. Yan ang konti, titikman rin natin yan. Yun, lagyan natin guys ng magic. Naman lang sahog. Yan na lang sahog natin, magic sarap. Baka sakaling sumarap. Ayan, makulo na siya. Bango. Amoy agad yung tinapa niya. Pero kung meron bunga ng bayabas yan, mas masarap. Lala tayo mabili ng bunga ng bayabas eh. Yan ang konti, titikman rin natin yan. Yun, lagyan natin guys ng magic. Naman lang sahog. Yan na lang sahog natin, magic sarap. Baka sakaling sumarap. Ayan, makulo na siya. Bango. Amoy agad yung tinapa niya. Pero kung meron bunga ng bayabas yan, mas masarap. Lala tayo mabili ng bunga ng bayabas eh.
Yan ang konti, titikman na natin yan. Ito na panyero, okay na yung ating ginisang alukbate, oh. Napakasarap ng lasa. Kahit wala siyang bayabas o ano man, sarap din. Magic sarap lang ang katapat niya, no. Sarap.